Hindi po itinuturo ito ng mekaniko kapag kayo nagpapatune up ng motorsiklo o kaya inaayos yung lumalagatik sa loob ng makina ng motorsiklo ninyo. Habang tumatagal po na ginagamit ang motorsiklo, syempre po lumuluwang po yung ito niya, yung tupi niyang ito. Hindi po basta-basta pahigpitan itong tupi niya ito kung ito'y lumuwang. Meron po itong timing at yun po ang ituturo ko sa inyo. Kalasin nyo muna itong apat na tornilyo dito para po mapaikot natin yung magneto para po may timing po natin. At saka po ito. Kakalasin po ito para dito natin itatapat yung mga marka, yung timing. Saka natin pahigpitan yung tupi. Kapag maluwang na po kasi yung tupi, yun po ay kapag umaandar, lumalagatik. At saka humihina na ang hatak. Karapatan po ng isang mekaniko kung ayaw pong ituro sa inyo ito dahil marami pong dahilan. Unang-una, pinaghirapan po nilang inaral ito. Naisipan ko lang ituro sa inyo dahil po hindi po lahat ng merong motorsiklo ay mapera. Marami pong merong motorsiklo na hulugan pa. Isa po sa pinaka-importante ito na dapat na alam ninyo kapag nag-top overhaul kayo. Bale, gagamit lamang po tayo ng socket rings na gaya ng nakikita ninyo para po mapaikot natin itong magneto. Meron pong tatlong marka itong magneto na to at ang hahanapin natin dito na itatapat dito sa gulis na to ay yung pong isang guhit at saka letter T. Tapat po natin dito. Ayan. Kung hindi nyo po makikita yung guhit dito sa butas na to ay igitna nyo lang. O kaya ito, may guhit po ito. Yan, malabo lang po kasi ang cellphone natin na pinagbibideo. O kaya itapat nyo lang dito sa may guhit na to. Ayan, ayan. Pagtapatin nyo lang na ganito. Yung isang guhit at saka letter T. Yun ang itapat. Yung ibang marka nito ay dalawang guhit at saka isang guhit at letter F. Basta yun lang ang itapat ninyo. Isang guhit at saka letter T. Yun lang. Saka paigpitan na itong tupi. Kung hindi kayo sanay at hindi nyo kayang tansyahin ito, kung paigpitan ninyo, gagamit po kayo ng feeler gauge. Pero sa mga sanay po at tulad ko ay tansya-tansyahin lang. Kinakailangan lang hindi aalog ito. Itong exhaust niya medyo maluwang ng kunti. Kunti lang ng maluwang. Gagamit lang po tayo ng long nose, saka ito, yabi, saka paigpitan. Kinakailangan hindi niya tinutulak itong valve, ah. Hindi nakatulak. Meron lang kunti lang na allowance. Ulit-ulitin nyo lang kung hindi nyo ma-perfect. Ayan, meron kunti lang na alog na kinakailangan na kapag umandar hindi lumalagatik itong exhaust. Pero ito pong intake, mas konti po ang clearance kumpara dito sa exhaust. Bali yan lang ang pagta-timing ano, saka kapag natapos na at kapag ilalagay na po yung carburetor at kapag inandar ay kung medyo hindi nasasakal ba ang andar o kung ano-ano, ikutin lang po yung ere ng carburetor. Paluwangan nyo ng konti, kung nasobra ninyo, di balik ninyo, paigpitan nyo ng konti. Bale, ito pala yung nauna nating in-upload na videos, ano, hinati lang po natin kasi po ayaw po ng karamihan na manonood ng masyadong mahabang video. Bale, testingin na po natin. Hindi lang po ako vlogger at tubero. Ito rin po, alam ko rin po itong trabaho na to.
Ayan na po, okay-okay na po ang andar. Talagang ganito lang ang andar kapag hindi pa linagay ang tambutso, para bang chainsaw. At kung meron kayong mga katanungan, comment nyo lang dyan sa baba at babasahin po natin yan at gagawan po natin ng videos para po maintindihan ninyo. At huwag na po kayong magtataka kung merong makakapasok sa comment section na kung ano-ano ang pinagko-comment para lang po mapigilan yung nag-share ng kaalaman. Ang gusto kasi nila ay nagdadamutan. Yung iba lang po, at yung iba naman ay gumagawa ng kwentong kutsero para lang po siraan at madismaya yung nag-share ng kaalaman. Yun lamang po, maraming salamat.